Good morning mga idol, welcome back to my channel. Nandito na naman ako, manggugulo na naman sa mga araw na. Ang gagawin natin ngayon ay magre-reset tayo ng orasan ni Raider 150fi natin. Kasi once na disconnect yung ano natin sa battery, eh maiiba talaga yung oras niya. So kahit umaandar o kahit hindi umaandar, basta naka-on yung ano niya, ignition, eh maisisit natin yung oras niya. Basta pagsasabayin lang natin itong select at saka itong adjust ng ano, long press. Pag na-long press mo na yan, ganito. Yun, pag nag-blink na yung ano niya, yung dito sa orasan, pwede mo na siyang iset. Dito yung oras sa kaliwa, tapos yung minuto dito sa kanan. Ang oras na ngayon ay alas 5, alas 6, alas 6:59, yun. Alas 6:59. Ayun na, sobra. Ayan, alas 6:59. Alas 6:59. Alas 6:59. Ayan. Pag naisit mo na alas 6:59, yun yung tamang oras. Pipindutin mo uli silang dalawa magkasabay, yung select at saka yung adjust ng ganito. Ayan. Pag hindi na siya nagbi-blink, naset na yon. Ganun lang kasimple mga idol. Okay? Ride safe always. Peace out.